Hello guys, magandang gabi. Tayo po ay magsusulat at magdo-drawing po ng ball. Ito po gusto ng customer, yung ball. Ewan ko, kasi wala yung aming chef. Kaya trying hard po tayo gagawa ngayon nitong ball. Hindi naman po maselan yung ating customer, kaya okay lang po. Drawingan natin. Sabi niya, i-drawingan ko lang daw siya ng bilog. Drawingan natin ng bilog. Istorbo naman to. Ito guys, sa customer namin, pinapadrawing niya. Trying hard lang po tayo guys mag-drawing. Kasi sabi ko, hindi nga po ako masyado marunong mag-drawing. Ayan, i-shade na natin siya.
টেকার মাতাইলো কই থাকি এখন? টেকা কিচ্ছু দিতে না। টেকা কিচ্ছু না আমার কাছে কই থাকি? না, টেকার মাতাইলো। না, না, জিজ্ঞাসা করি, টেকার মাতাইলো, টেকা কিচ্ছু নি কান গেছে। তুমি কইতা গেলে, তোমার কাছে মেসেজ দিছি, তুমি জিজ্ঞাসা।
Pero guys, kung medyo maarte po yung customer na yun,
টেকা কিচ্ছু নি কান গেছে।
hindi ko po kukunin to.
এই।
Ayan. Sabi niya, ganyan lang daw po. Ayan guys. Ayan na po yung aking gawa. Ganyan lang po siya. Ayan lang po ang aking makakaya. Ayan lang po ang aking makakaya. Eh, magagawa natin. Wala yung tagagawa natin. Para lang pong grade 1. <laughs> Wala po kasi yung drawing man namin, guys. Ganito po ang setup niya. Ayan. Ganyan, tapos i-ribbon. Bye! Thank you for watching. Guys, mag-writing tayo ng pang-Russian. Russian daw po ito. Pangsulat na to. Ayan po, oh. Pang-Russian siya. Ayan po ang sulat nila, happy birthday daw yan, ewan ko. Makuha po kaya natin to.
Guys, hindi po nag-cash. Kaya nakuha naman natin siya kahit papaano. Ayan po ang pang-Russian writing. Okay, bye. Bye. Thank you for watching.